Ayan, today is Friday ni Roland Sitchon. Ayan, nakaupo na naman siya. Patingin daw ng forma mo ngayon. Oh, lakas maka-social, oh, di ba? <laughs> Tiyan na. <laughs>
Kasi bago tayo nagkain, kaya malaki ang tiyan ko.
Oh, di ba? Oh, saan ka pa niyan? Oh.
Diba?
Oh, dalagang Filipina siya, oh. Oh, tingnan mo ah, ilang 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 ah, ilang ilang buwan ka pa lang yan. Oh, tingnan mo, laki na ng alahas. Oh, oh wow, be. Uy, bongga. Oh, ang, ang ilong.
Ada ka ah. Ada ka ada ka tissue.
<laughs> Ayan, oh, allergy yan siya sa ano, oh.
Ada ka tissue si niyo.
Oh, di ba?
Diyan na tissue.
Saan ka papunta? Oh, tingnan mo, oh, ang ganda ng tattoo. Kitang-kita na siya kasi ang puti niya na. Sophia, hello.
Ada tissue.
Itong anak namin na maldita. Fia! Ay, hindi. Oh, hindi. Parang naintindihan mo.
No tissue dyan.
Stop ba.
No tissue there.
Okay, why stop what?
Don't do like that to me ba.
I didn't do anything to you. Ah, ito yung ano. Ito yung staff namin. Ah, anong ginagawa niyo dalawa? Ba't dito? Um, oh.
Hanger.
Ayun yung mga staff namin. Ay. Hello! Hi! Maldita talaga sila. Uy, um. Beautiful? Oh, di ba? Ganyan siya. Ano kinakain mo? Oh my God! Your nose! Tiada ano, tissue? Kau tiada tisu sini ada ba? Ah, tiada. Ala, inilah kau tiada tisu di sini.
I cannot.
Alamak! Okey lah, kamu. <laughs> Ginanon na lang eh. Wala na, wala kagad. <laughs> Sipon. Ah, kwintas mo yan. Pero mayroon kang gold, may silver ka pa. <laughs> May white ka pa. Ayan.
Orang kan
Alam mo naman, tingnan mo yung paporma, makasosyal. Be, patingin. Oh, di ba? Oh, talagang Pilipina. Oh, oh, saan ka pa niyan? Mm.
dapat may ilang minuto pag mag-video ka sa YouTube? Ten?
one hundred. Dito lang yan siya, oh, di ba? Pakita mo na yung sexy mong loob. Oh, sana. Pack! Pack! Oh, di ba? Oh, saan ka pa niyan? Oh. <laughs> Ay, grabe siya. Ang puti niya na kasi, oh. Hiyang siya dito sa Malaysia. Ayaw niya na umuwi ng balod. Oh, di ba? Sa palagay mo, maganda ka?
Oh, of course.
Oh, di ba? Oh, tingnan mo, makeup mo kagad. How old are you?
Secret. <laughs>
<laughs> Alam mo, ayaw, kinakahiya yung edad niya.
Huwag na i- uh, reveal.
Mama, Mommy, um, Kaka already we already here.
Yes. What?
We can go down now.
Okay. Ayan.
Where is the
Hello! Ha?
We're still waiting for him.
Mm, ayan, tong kada ng bibi namin. Oh, di ba?
Kasi inaayos mo siya yung ano dito, relo.
Ha?
Relo niya.
Sino?
Subiya.